바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐.
Tatlong dahilan kung bakit kailangan mo ng zzz plant sa iyong buhay. Ang houseplant na ito ay kumikinang at nagdadala ng mga swerte. Gustong-gusto ko ang zzz plant dahil ito ay napakarilag, matigas at napakadaling pangalagaan. Ang planta ng ZZ ay kilala rin bilang Zanzibar Gem, Welcome Plant at ang nakakabaluktot nitong dila na botanikong pangalan na Zamioculcas zamiifolia. Nirepot ko lang ang sa akin kaya ibinabahagi ko sa iyo ang proyektong iyon kasama ng mga tip para mapanatiling malusog ang iyong ZZ at mukhang maganda ang sarili nito. Narito ang tatlong dahilan kung bakit mahal ko ang zzz plant. Pinahihintulutan nito ang mahinang ilaw. Hindi ito kailangang didiligan ng madalas. Ito ay isang nakamamanghang karagdagan sa anumang tahanan. Palagi akong interesadong malaman kung saan nagmula ang mga halaman at kung alin ang iba sa parehong pamilya at, o genus. Ang makintab na kagandahang ito ay may kaparehong pamilya sa iba pang sikat na halamang bahay, pothos, spathiphyllums, aglaonemas at dieffenbachias. Matatagpuan mo ang mga halamang ito sa aking aklat na Panatilihin ang iyong mga houseplants alive kung bago ka sa napakagandang mundo ng mga panloob na halaman. Narito ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa kung paano pangalagaan ang isang zzz plant. Sukat. Nakakakuha sila ng mga 3 hanggang 4, ang taas at 3 hanggang 4, ang lapad. Itinuturing ng marami na ito ay isang mabagal na grower ngunit ang akin ay lumalaki sa katamtamang bilis. Pagkalantad. Narito ang isang kategorya kung saan ang zzz plant ay talagang nasa tuktok ng listahan. Pinahihintulutan nito ang mga kondisyon na mababa ang liwanag. Ang iyong halaman ay lalago ng mas mabagal ngunit ito ay mananatili tulad ng isang trooper. Mas gusto ng ZZ ang natural, maliwanag na liwanag na nakukuha ng minahan at kaya kailangan kong i-transplant ito, lumalaki ito. Ang akin ay gumugugol ng tag-araw hanggang sa taglagas sa labas dito sa Tucson ngunit nasa maliwanag na lilim. Taas ang ulo, walang direktang araw para sa houseplant na ito. Pagdidilig. Madali ito pagdating sa pagdidilig ng zzz plant. Lumalaki at kumakalat ang mga ito sa pamamagitan ng namamaga na mga rhizome na karaniwang nasa ilalim ng lupa na mga organo na may nag-iimbak na sustansya at tubig.
Napakaraming makapal at mataba na ugat ang tumutubo mula sa mga rhizome na ito at ang mga ito at ang mga spongy na tangkay ay mabubulok kung madalas mong dinidiligan ang halaman na ito. Gusto mong diligan ito ng lubusan, hayaang maubos ang lahat ng tubig at hayaang matuyo ito bago mo itong diligan muli. Dinidiligan ko ang minahan dito sa disyerto tuwing 3 hanggang 4 na linggo at kapag dinala ko ito sa loob ng bahay para sa taglamig, malamang na bumaba iyon sa bawat 8 linggo. Siyempre, mas maliit ang palayok, mas madalas na kailangan mong diligan ang halaman. Close up, huwag hayaan ang halaman na ito ng direkta sa tubig. Nakakapataba. Hindi ito palaging kinakailangan ngunit ang iyong zzz plant ay masisiyahan sa pagpapakain na may organikong pataba ng halaman sa bahay minsan sa tagsibol. Binihisan ko ang minahan ng worm compost sa huling bahagi ng Marso o unang bahagi ng Abril kapag ang mga ugat ay talagang nagsisimulang magising. Mga peste. Ang akin ay hindi kailanman nakakuha at hindi ko narinig na sila ay napapailalim sa anuman. Mangyaring ipaalam sa akin kung mayroon ka. Pagpapalaganap. Ito ay madaling gawin sa pamamagitan ng alinman sa paghahati ng root ball o mga pinagputulan ng dahon. Bulaklak. Ang spotty-like blooms ay hindi gaanong mahalaga at madalang na lumilitaw. Bukas ang mga ito malapit sa base kaya may pagkakataong mamismo sila. Narito ang isa pang bagay na magandang malaman, ang halaman na ito ay kumikinang sa sarili nitong. Huwag na huwag itong i-spray ng commercial leaf shine dahil nababara nito ang mga pores ng halaman. Dinala ko ang aking zzz plant sa aking opisina, ito ay lumalaki ng maganda. Ang mga tao ay palaging nagtatanong sa akin kung ito ay pekeng, ang mga dahon ay napakakinang at may patuloy na bagong paglaki. Sa tingin ko ito ang pinakamagandang halaman na natamo ko. Have a nice day everyone. Naway maari po natin pakibahagi sa mga kaibigan, kakilala o kamag-anak para makatulong na malaman nila ang kahalagahan ng zzz plant.
바람이 불어온 그 밤에 간직했던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐.